Ayan. So, yun na nga, natuloy na nga yung <laughs> aking pag-hike na mag-isa. Ayan. Meron naman akong dalang tubig. Saka, pwede dito umihi, walang tao. Mag-isa lang ako. Naligaw ko kanina sa starting point, hindi ko makita pero bumalik ako dito ko dumaan sa isa. So, ratsyada na ako dito kaya ako lang mag-isa dito. <sighs> Medyo nakakahingal. Ayan. Pag tiningin nyo ko, tingnan nyo dun. Oh. Ayan. <laughs> Parang di na ako pababa. Kasi pagbaba ko doon, ano naman gagawin ko doon? Pangpang lang naman. Tapos, akyat na naman ako doon. Ah, buwis buhay. Okay na to. Ang hirap na nga na. Nasa kalagitnaan na sana ako pababa. Tapos, aakyatin ko ulit to. My goodness. Tapos, paakyat pa yan doon. Diba? Mga nagsasabing ang taba ko. Ngayon niya sasabihin na hindi ko kaya mag-diet ah.
No. Akyat ko yan mag-isa. Walang kasing tulong mo. Kaya pa ng tuhod ko. May kasama ako. Kalakaloy! Kalululoy! May kasama tayong aso. Ay! Pasintabi po, umihi po ang aso. Kaya mo pa? Saan ka dadaan? Uy, dyan, dyan, dyan ng daan. Padagat yan, sira. Ayan, ayan, bumalik siya. Ayan. Mga kadora. May nakita ko ditong ano, oh, fox. May nakita kong fox dito. Oh, ayun. Ang bilis niyang umakyat. Mga kadora, nasa tuktok na si Foxy. Chape! Order niyo, oy! Chape! Yung order niyong bato nandito na, oy.